Unang-una, kailangan mong maintindihan na God is not under our power. We are under God's power. Hindi komo nanalangin tayo, eh, paghingi mo, eh, agad-agad, eh, may obligasyon bigyan ka niya agad. Although, nagaganap yon na pagkakailangan-kailangan mo na, ibibigay sa'yo ng Diyos. Pero kung halimbawa, hindi binibigay sa'yo, mag-iisip ka sa Biblia. Ba't kaya hindi binibigay? Maraming dahilan. Isang dahilan, hindi pa panahon. Yon. Isang dahilan yon. Basahin natin ang sais dos, ikalawang Korinto.
Sapagkat sinasabi niya, sa panahong ukol, kita'y pinakinggan, at sa araw ng pagliligtas, kita'y sinaklolohan. Na,
Sabi ng Diyos eh, dapat maintindihan natin ng Diyos eh. Minsan di natin iniintindi ang Diyos eh. Sabi ng Diyos, sinasabi niya, ang Diyos ang may sabi, sa panahong ukol kita'y pinakinggan. Ang Diyos pala, may panahong ukol. Hindi siya pwede pabigla-bigla na kahit hindi panahon. Halimbawa, eh gusto ko na pong mag-asawa tatay eh. Eh may gatas pa labi mo, eh, gusto mo na mag-asawa. Para mga bata ngayon, ano? trese anyos, dose anyos, eh umaalembong na. Gusto na ng lalaki. Wala pa, hindi pa sa panahon yun. Hindi pa dapat. Parang ganon, kapatid. Ikaw man, ang anak mo. Sabi, sabi, Nanay, mahal ko po si Fred. Nonoy, sige na, payagan niyo na ako. Nonoy, mahal na mahal ko po si Fred. Eh, alam mo namang hindi pa panahong ukol. Papayag ka ba? Basahin natin ang unang Korinto siyete, versikulo trenta y seis.
ngunit kung iniisip ng sino mang lalaki na hindi siya gumagawa ng marapat sa kanyang anak na dalaga, kung ito'y sumapit na sa kanyang katamtamang gulang, at kung kailangan ay sundin niya ang kanyang maibigan, hindi siya nagkakasala, bayaang mangag-asawa sila.
Tamo kapatid, may panahong ukol eh. Kung halimbawa, yung anak mo nagwawala, gustong mag-asawa, pinipigilan mo, bata pa. Eh kung sumapit na ika ang kanyang katamtamang gulang at kailangan sundin na niya ang kanyang maibigan, eh bayaan mo siyang mag-asawa, hindi ka nagkakasala.